Magandang araw guys. Today is December 1, 2025 at ngayong araw wala kaming tubig. Kahapon pa wala kaming tubig. At kailangan talagang maglaba dahil nga may mga kailangan ang si Dodong sa uniform. At ayun, kailangan namin maglaba at wala kami ibang choice kundi pumunta sa bundok kasi sa bundok ay maraming tubig na free. Ito sa lupain ito ng aking uncle, maraming tubig kahit saan dito, kahit saan may mga source of water sila. Halos lahat ng bahay may mga source of water. Itong tubig na to sa gilid to ng daanan sa may gumahan, libre din ito, wala itong bayad. So may ano kasi dito, may ano ba, tuburan. So dito ako naglalaba kasi kailangan talagang maglaba. Ang layo nito sa amin guys, sobrang malayo. So ang paglalaba dito napaka ano, simple lang talaga. Kailangan mong ganyanin lang talaga yung nilabhan mo dahil wala akong dalang maraming palanggana, yung maliit lang na isa. So kailangan kong ganituhin magbanlaw. So dito pala nagbabanlaw na pala ako. Kaya ayun, mas minadali ko kasi yung pagbabanlaw kasi hapon na akong pumunta dito. And ayun, maraming taong dumadaan papuntang bundok kasi mas may bundok pa nito guys, sobrang bundok pa talaga. At dito sila dumadaan para mag-aral ba yung mga estudyante.
So ganito kalayo. Dahil walang tubig sa amin guys. Here we are in the mountain. Hanap tayo ng mapaglabhan. Kasi yung ilog is hindi siya klaro dahil umuulan nga. Pula ang tubig sa ilog kasi umuulan. So yan. Ang layo natin sa bahay. Doon talaga. Walang tao. Sobrang mapayapa. Pero hinihingal ako. Kasi nga, paano siya pataas? Kailangan mo umakyat. Paakyat siya guys. Mahirap ang daan doon. Oh. Dito semento pero doon hindi. So doon ang amin, oh, malayo. Itong bundok-bundok na yun. Ay. Ayan. Pababa po yan dyan guys. Daming panggatong. Oh. Tingnan yung panggatong guys. Sobrang dami. Pinuputol lang yung mga kahoy sa baba. Doon oh, sa baba. Rubber plantation po yan ng uncle ko. Hanggang ito. Hanggang ano sa taas. Malayo. Malapad. Mga kakao. Tingnan niyo yung coconut guys. Daming bunga.
So may nakikita pala akong aso sa taas ng aking nilabhan. Kanina pa yan siya. Pagdating, nandyan na yan siya. Siya pala yung aso na kaibigan ko dati. Binigyan ko ng pagkain 3 months ago. At na-recognize niya ako. Sayang lang at wala akong nadalang pagkain ngayon.